Ngayong araw guys, sa pagpapatuloy nga pala ng ating Philippine Loop ay pinuntahan naman nga pala natin ngayon yung mga naglalakihang butanding dito sa Cebu. At syempre, may pinuntahan na nga rin pala kami dito guys sa talaga nga namang napakagandang falls. At habang bumabiyahe nga pala kami guys, ay may nadaanan nga pala kami dito ang car wash bendo at saktong-sakto naman guys at matagal nang walang ligo si Lokbu kaya kinar wash na agad namin siya. At syempre, dito na nga rin pala kami ngayon guys naglaba sa tabing gilid ng kalsada. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, sa pagpapatuloy nga pala ng aming paglalakbay dito sa napakagandang lugar ng Cebu ay pupunta naman nga pala natin ngayon yung mga naglalakihang butanding o mga whale shark dito sa Oslob, Cebu. Grabe guys, pangarap lang namin dati na makakita ng mga naglalakihang butanding sa personal at ngayon guys, eto makikita na natin sila. Kaya ayan na nga guys, bali sumakay nga lang pala tayo ngayon ng bangka at maya maya lang eto nakita na nga pala namin dito yung mga naglalakihang mga whale shark. Grabe guys, hindi namin unexpected na ganito pala talaga to kalaki yung mga butanding sa personal. Sobrang lalaki. Kaya medyo nakakakaba pala guys kapag nakikita mo sila ng malapitan. Pero mababait naman yung mga butanding dito guys, talagang friendly sila. Kaya etong Oslob Cebu guys, talagang dinadayo talaga to para makita dito yung mga naglalakihang butanding. At ayun na nga guys, after that ay nagpatuloy na nga pala ulit kami ngayon sa aming biyahe kasama ang aming camper van na si Lokbu. At habang bumabiyahe nga pala kami guys, ay may nadaanan nga pala kami ditong car wash bendo sa tabing kalsada. At saktong-sakto naman nga guys at matagal nang walang ligo to si Lokbu. Kaya ayan, pinaliguan na nga pala muna namin siya dito sa Gedli. Grabe nga guys, medyo mahaba-haba na rin talaga yung nilakbay neto ni Lokbu. Kaya talaga nga namang sobrang dami niya ng mga libag na naipon sa katawan niya. At buti nga rin guys dahil meron na nga rin palang sabon dito sa car wash bendo dito, kaya talaga nga namang nasabon na namin si Lokbu. Dati kasi guys, bawal sabunin si Lokbu dahil sa ilog lang namin siya hinuhugas-hugasan, kaya tamang wisik-wisik lang muna. At dahil hindi nga lang pala si Lokbu yung matagal-tagal nang walang ligo, kaya eto sinamantala na nga rin pala ni Kuya Mac dito na may pressure washer dito at malakas na tubig, kaya dito na nga rin pala siya ngayon naligo. At ayun na nga guys, dahil wala na nga rin pala kami ngayon masuot, kaya ayan, naglaba na nga rin pala kami ngayon dito sa tabing kalsada na lang muna. At dito na nga rin pala kami nagsampay guys. Buti na nga lang din guys at meron na rin kami dala-dala ditong spin dryer, kaya mabilis na lang namin mapatuyo yung mga damit namin. Kaya pwede na ulit tayo ngayon mag-swimming guys. At ayun na nga guys, dahil tapos na nga pala tayo ngayon maglaba at marami na ulit tayo masusuot na damit, kaya pwedeng pwede na ulit tayo ngayon mag-swimming anytime. Kaya ang next naman nga pala namin ngayon pinuntahan guys ay ang napakagandang falls dito sa Tumalog Waterfalls. Tignan nyo naman guys kung gaano kaganda dito. Grabe, talaga nga namang makapigil, breathtaking. Grabe, sobrang dami pala talaga mga magagandang mapupuntahan dito sa Cebu guys. Kaya kung pupunta rin pala kayo dito ay isama nyo na rin to sa watchlist nyo. At ayun na nga guys, dahil nasayang na naman nga pala namin ngayon three minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!